Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Enero 21, 2025, ngayong Martes, Enero 21. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagtutulak sa iyo patungo sa masusing pagninilay at koneksyon. Bilang isang Gemini, taglay mo ang pambihirang kakayahang gawing mainit at maaliwalas ang malamig at tila walang buhay na kapaligiran gamit ang iyong kaakit-akit na personalidad at talas ng isipan. Ang regalong ito ay tila mas nagniningning ngayon, kaya't hayaan mong magsilbi itong liwanag na nagbibigay inspirasyon sa iba habang binabagtas mo ang mga hamon at saya ng araw. Sa bawat hakbang mo ngayong araw, pagnilayan ang kapangyarihan ng tagumpay, malaki man ito o maliit. Pansinin kung paanong ang mga maliliit na tagumpay ay nagbibigay ng bagong lakas at sigla hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga nasa paligid mo. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa mga mumunting bagay, tulad ng isang masarap na pag-uusap o simpleng kasiyahan sa karaniwang araw, ay magdadala ng higit na saya at pagmamahal sa iyong buhay. Ang ganitong pananaw ay hindi lamang nagpapasaya, kundi nagiging tulay din upang mas makita mo ang mas malalim na kahulugan ng iyong araw-araw na karanasan. Sa ilalim ng buwan na nasa Scorpio, maaring maramdaman mo ang isang malakas na hangarin para sa mas malalim at makahulugang mga koneksyon. Ang iyong likas na kuryosidad ay magdadala sa iyo sa mga pag-uusap na nagbubukas ng damdamin at nagbibigay linaw sa mga aspeto ng iyong pagkatao. Huwag matakot na magpakita ng tunay na ikaw, sapagkat ang mga relasyong binubuo sa ganitong tapat at emosyonal na paraan ay nagiging mas matibay at mas makabuluhan. Sa araw na ito, pagtuunan ang mga interaksyong nagdadala ng pag-unawa, pagmamahal, at kasiyahan. Ang ika-negatibo 23 araw ng buwan ay nagdadala ng isang pagkakataon para sa malikhaing pagpapahayag at kasiyahan.
Huwag mong pigilan ang sarili mong magpakasaya sa mga bagay na nagbibigay saya sa iyo, maging ito man ay isang paboritong libangan o isang biglaang paglalakbay na hindi mo inaasahan. Ang universo ay banayad na nagtutulak sa iyo na yakapin ang mga hindi inaasahang sandali, sapagkat sa mga ito madalas nagmumula ang pinakamalalim na aral at pinakamasarap na alaala. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan kung paano mo nagamit ang iyong likas na kagalingan upang magdala ng liwanag at init sa iba. Napansin mo ba ang mga pagkakataong lumalim ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo? Nabigyan mo ba ng panahon ang sarili mong pagkamalikhain at kaligayahan? Huwag kalimutang bigyang halaga ang mga karanasang ito, sapagkat ito ang nagbibigay kulay sa iyong buhay at nagtutulak sa iyong maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Yakapin ang araw na ito bilang isang paalala na ang buhay ay puno ng mga mahika at sorpresa, at ang mga ito ay naghihintay lamang na iyong yakapin at damhin. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.